At kumpleto kayo dyan, ha? Oh, hinihikab pa si Haba. Haba, ano meron? Ba't kayo nag-iipon-ipon dyan? May meeting? May meeting? <laughs> Kumpleto, oh. Choco. Kumpleto, ah. Yung ginagawa ni Siopaw, oh, nasa ilalim ng upuan. Natutulog si Choco. Este si Kisame, oh. Tingnan mo. Ang ugali mo talaga. Kulong na yan, kulong. Halika na, kulong. Kulong. Mainit ulo. Ayan, magpahinga ka muna sa kulungan mo. Bartolina ka ngayon. Palagi ka nang aaway. Kawawa si Kisame sa'yo. Oh, hingal-hingal ka na. Oh, tingnan mo si Kisame, oh, nasa sulok na lang. Hingal-hingal mo na, oh. Grabe hingal niya, oh. Sobrang inis na inis siguro yan. <laughs> Gusto mo na naman lumabas para mang-away. <laughs> Oh, laki ng bibig, oh, hingal-hingal. Oh, pagod-pagod. Laki-laki mo na, oh, sisikip ka na dyan. Tingnan mo nga, inaway mo si Kisame, ayan, oh, tingnan mo. Kaya kulong ka muna, pahinga-hinga muna. Palipas init ulo, dyan ka muna sa kulungan. <laughs> Siopaw, dyan ka muna sa kulungan mo, ha. Init ulo mo, eh, oh. Hingal-hingal ka. At kumpleto kayo dyan, ha? Oh, hinihikab pa si Haba. Haba, ano meron? Ba't kayo nag-iipon-ipon dyan? May meeting? May meeting? <laughs> Kumpleto, oh. Choco. Kumpleto, ah. Ano naman, kakagulo man, aalis ang ate. Alis ang ate, oh.
Magji-jeep ka? Ay, si Pungging nakatayo, oh. Ay, si Pungging nakatayo. Oh, bye-bye, ate. Ingat. Ay, Choco, pasok. Pasok, ingat. Shh, pasok, Choco. Shh. Lalabas ka na naman, ah. Oo, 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 nagkakagulo, nagkakagulo, oh. So, ayan, nakaalis na ang ate namin, may gala. Ang lungkot na naman ni Choco, oh. Ayan, nagsosolo na naman siya dyan. Yung isa, nasa ilalim ng upuan. At hulaan nyo, guys, kung nasaan yung tatlong makukulit. Kasi maglilinis pa ako dito, eh. Oh. Andito sila, oh. <laughs> Kasi makukulit sila, eh. Ayan. Ayun. <laughs> Oh, di ba? Saglit lang, maglilinis lang ako. Diyan muna kayo, ha? Bambang. <laughs> Sila, guys, kinukulong. Kumbaga, pagkatapos kong maglinis, ay palalabasin ko rin sila kasi hindi ako matatapos dito kung andito silang lahat kasi ang kukulit nila. Maglilinis pa ako ng kwarto, dalawa yan nalilinisan ko. Ayan, andito naiwan yung mga iba. Sila lang talaga na pinakamakukulit ang kinukulong ko doon. Eh, wala pa naman silang isang oras na nandoon. After ko maglinis, ay kukunin ko na sila. Di ba? Di ba? Di ba, Siopaw? Sama loob niyan, oh, si Siopaw din nakakulong kasi makulit yan. Sinisira yung mga gamit ni ate sa table. At makulimlim ngayon. Pakikita ko sa inyo, umuulan. Ayan, umuulan. Pero umiinit din. Magulo. Umuulan. Ay. Okay pala, guys, kaya baka mute na lang muna to. Tada! Linis muna si Mama! Linis! Saglit lang naman to, guys, kaya kinukulong ko lang sila doon kasi uurungin ko lahat ng gamit dito.
Siopaw! So, share ko lang pala guys, nung wala pa kaming vacuum, walis pa lang ang ginagamit ko. Sobrang hirap. Kasi, sobrang dami ng balahibo. Talagang maraming balahibo talaga. O tingnan mo yung loob ng vacuum mo. Saglit pa lang ako oh. Ano pa lang ang nababacuum ko dito pa lang sa, ayan oh. Dami na, di ba? Ang dami na kaagad balahibo. Dito pa lang ako banda sa kusina oh. Yan. Dami talaga. Kaya hirap na hirap ako noon nung walang vacuum kasi yung pag nagwawalis ka, kahit na walang hangin, nagliliparan yan. Eh samantalang pag may vacuum, ipon na ipon ang balahibo. Kaya kapag may aso tayo guys, talagang mag-i-invest tayo ng mga gamit na panglinis. Katulad niyan, vacuum, kasi hindi kalat ang balahibo. Kumbaga, nasisipsip niya yung mga balahibo. Dati nga akala ko, ang vacuum eh pang carpet lang ang bahay, pero hindi pala. Kasi, kahit hindi carpet ang bahay mo, pag may aso, pwede naman eh. I-vacuum mo lang siya. Pati mga upuan, binabacuum ko yan. Kasi mahirap na. Inuubo at sipon ako sa balahibo lalo nagliliparan. Kahit yan si Kisame oh. Naglalagas din yan. Ito, <clears throat> chibulinggit. Ay, gutom na. Tumatayo-tayo na. Balahibo din yan. Kaya, tapusin ko muna to guys. Para makalabas na sa kulungan yung tatlo. Share ko ulit guys yung panglinis ko para hindi tayo mangamoy aso sa loob ng bahay. Pagkatapos ko po na mag-mop ng yan, Zonrox. Pwede rin yung Zonrox kalamansi pero yan po ay original. Mag-spray po ako ng ganito, suka. Suka, nilagay ko na sa lagayan. Nilalagay ko po yan sa sahig, parang pinakabalnaw ko. Para hindi mangamoy yung bahay ng mga ihi ng aso, pupo ng aso. Yan. Na-share ko na po ito dati sa video ko. Maganda po ito kasi unang-una, mababalnaw po natin yung, kasi mix naman po yan ng tubig, mababalnaw po natin yung Zonrox sa sahig kasi Kung mapapansin nyo po, ang aso natin at pusa ay mahilig maglik ng sahig minsan. So kapag Zonrox lang ang nandyan, baka malamang makain o madila nila yung Zonrox. So mas better na yung suka kasi hindi naman po yan lason. At nag-e-evaporate po ang amoy niyan. Sobrang asim po ng amoy ng bahay ngayon. Pero pag nawala po yan, sobrang bango. Mawawala po yung mga amoy-amoy ng ihi. Siyempre, nabasa ko nga ang pupo daw ng aso ay taon ang itinatagal ng bakterya niyan sa semento. Lalo yung mga nasa kalsada nakawala lang. Di ba iniuod lang yan. Kaya, ingat tayo. Ayan. Ayan, mga suka po yung mga patak na yan. Pinapatak ko po yan, binubuhos ko po sa sahig. Kaya hanggat maaari, pinapaalis ko po yung mga big dogs. Yan lang ang nandito, oh, pakalat-kalat. Kasi nakakaano po pagka naaamoy yung Zonrox, nasusuffocate sila. Eh, iyang si Bulilit, eh, labas-masok naman yan. Yan. Isis ko na yan ng Zonrox. Araw-araw po ganito ang ginagawa ko. Yan. Siguro kung meron man na may amoy, galing na sa labas yun, pero hindi galing dito sa bahay. Kasi marami rin galang aso sa labas eh. Yan, after ko mag-vacuum, mamap ko yan ng Zonrox. Tapos, babalnawan ko ulit ng tubig. Yung pinaka-last balnaw ko guys ay suka na. Ayan o, ini-spray ko dyan sa sahig, suka. Para mawala yung mga kung ano-anong nandyan. Ayaw pati ng langgam guys ng suka para sa kaalaman ng iba. Yan. Pwede rin nyo rin kanawan ng iba pa na panglinis. Pero ako suka lang talaga. So hanggang dito na lang guys. Tapusin ko na ulit ito na i-share ko lang sa inyo yung aking panlinis. Guys, tapos na tayong maglinis. Mabango na ang paligid. Pati mga kwarto. Ayan. Opo. Tapos ka nang kumain. Ayan si Kisame. Nandyan pa rin sa upuan. Ayan.
Ayan si Choco nag-iisa. So, ayan, puntahan na natin yung mga dagul. Palabasin na natin sa pagkakakulong kasi kawawa naman. Hindi ako nagkukulong ng aso, guys. Kulungan lang yan ni Axel dati kasi masungit siya eh. Oo, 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 walang iihi dito ha. So, ayan guys, ang reason kung bakit yung mga ibang ito ay kinukulong ko muna bago ko linisin dito sa loob. Kasi nga, bukod sa naglalagay ako ng Zonrox ay nagbabalnaw din ako ng suka. Siyempre, kung lakad sila ng lakad dyan, edi hindi maganda ang kalalabasan. So, ayan. Andito na silang lahat. Yan. O, okay na, talon-talon. Takbo-takbo para exercise. Yan. Maya-maya pakakainin ko naman sila. Si Siopaw ay tapos nang kumain, hinihingal-hingal pa kahit na may electric fan naman. Wala ang aming ate, nakaalis na. May lakad sila ng mga kaibigan niya. So, hanggang dito na lang, guys. Bye-bye na, itim. Bye-bye na, itim, Tim. Bye-bye.